Ang advantage ko dito, yung mga tao ang nagsasalita. Taong bayan ang nagsasalita. Wala akong against sa kay Tatay Digong. Si Tatay Digong is my Tatay Digong. Kung si Tatay walang problema, problema matanda na. Mahina na ang katawan. Hindi natin maipagkaila yan. Kaya iniisip ko, gusto ko ng totoong kausaban, totoong pagbabago.
Yon ang pahayag ni Pastor Rod Cubos, uh, nagpakilalang Bishop Cubos. Siya ang magiging katapat sa mga Duterte sa pagkamayor ngayong eleksyon. Kung maalala ninyo, so hindi totoong mag-file sa pagka-senador si Tatay Digong ninyo at si Mayor Baste dahil ang nangyari, nag-file sa pagka-mayor, muling tumakbo si dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang kaniyang vice mayor ay si Baste.
Kaya mo?
Mayor tayo.
Thank you, thank you. Kaya mo pa, Mayor? Kaya mo pa sa Mayor?
Mayor nga tayo. Yan ang, yan ang gusto. Is, is, is it a public clamor?
Yes.
Among sa media?
Yes, Mayor.
Uh, is the media's uh, sentiment now reflect the
Yes, of course.
community, community, ano?
Yes, yes, of course.
Gusto ng tao, ibig sabihin?
Yes.
Yes.
Sige, mayor tayo.
Yes po, Bishop. Bishop, what made you decide to, to run as mayor in Davao City?
Yeah. Yes, yeah, magandang tanong yan. Kasi yung talaga yung clamor na nangyayari ngayon sa buong Davao. Nagre-respond lang ako kung ano yung gusto ng taong bayan para sa tinuod na kausaban. And we thank the Lord, no, uh, this morning. Once again, good morning everyone. Mga kababayan kong Dabawenyo, in the name of the Lord, I stand before you today with a heart full of humility and faith in God's plan. Plano talaga to ng Panginoon, hindi ko to plano. Ever since
Oh, yon. Plano sa Panginoon daw na si Bishop Cubos tatakbo sa pagkamayor. Alilinawin ko ha, dahil nang una nating tinatalakay ito, may mga nagkomento, akala nila na dahil bishop, bishop ng Katoliko, hindi. Si uh, Bishop Rod Cubos, siya ang founder sa sekta dyan sa Davao na tinatawag na Christ the Healer International Mission Movements, kung saan si Bro James Consincino galing din sa kaniyang uh, sikta. So ito tatalakayin natin mga uh, kapatid. At uh, uh, siya ay isa sa anti-Catholic na grabe ang tira at nagkasagutan kami noon. Ang sabi ni Pastor Cubos, Bishop Cubos, linawin ko, hindi ito sa Katoliko ha, dahil gumagamit ng uh, Bishop Cubos, anti-Catholic ito, no?
Walang problema daw umano si Duterte, pero matanda na, kailangan daw umano ng pagbabago.
Ang advantage ko dito, yung mga tao ang nagsasalita. Taong bayan ang nagsasalita. Wala akong against sa kay Tatay Digong. Si Tatay Digong is my Tatay Digong. Kung si Tatay walang problema, problema matanda na, mahina na ang katawan. Hindi natin maipagkaila yan. Kaya iniisip ko, gusto ko ng totoong kausaban, totoong pagbabago.
Marami ding miyembro ni ito si Cubos. Maraming miyembro. Ah? At parang yung sikta niya, susunod niya din sa siktang it- tinatag ni Quiboloy. Ah, may sikta siyang Christ the Healer International ah, Mission Movement. Oh, si Bro James Sinsin, uh, Consinsino, oh, yung ating matalik na kaibigan, ay isa galing dyan. Oh. So, kahit na yung kanyang misis, aktibo din sa kanilang ministry, pastora noon, ngayon, ah, nagdala din sa title na Bishop Ruth Cubos. Ah, grabe din ang tirada nila sa Simbahang Katoliko. Pero, ah, yung sinabi sa Cebuanong patakang pasagad, dahil ah, ito daw doktrina ng Simbahang Katoliko.
Ilanan nga ang sala nimo mapasaylo sa dihang ikaw nag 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 ah, nag-undergo aning pagpangalawat.
Ah, si, eh, eto si ah, Bishop daw, Ruth Cubos, misis ni Bishop Rod Cubos na nag-file ng C O C, nagiging katapat ni ah, Rodrigo Duterte, no, sa pagkamayor diyan sa Davao. Ang sabi niya dito na ang aral daw ng Katoliko, pagka tatanggap ka ng osteya at yung ostiya ay matutunaw sa baba mo, yun daw ang palatandaan na napatawad na ang kasalanan mo. O na mali po yan. Wala pa, walang turo ang Simbahang Katoliko na pagtatanggap ka ng ostiya at matutunaw ang ostiya sa baba mo, napatawad na ang kasalanan mo. Hindi. Dahil sa Simbahang Katoliko, pag may mortal na kasalanan, unang Korinto Kapitulo uh, onse versikulo twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, pag may mortal na kasalanan, di pwedeng tatanggap. Ang paraan para mapatawad ang kasalanan sa Simbahang Katoliko ay yung pagtanggap sa sakramento ng kumpisal with a proper act of contrition talaga. So dito, iwan ko kung saan galing ni Pastora Ruth Cubos, misis ni uh, Pastor Rod Cubos na tumakbo sa pagka-mayor. Ito na, na, na may mga file ako bago yung channel nila ay nawala, nabura yung channel nila dahil sa usapang ha, Usapang uh, yung injection noon, no? Kaya galit na galit si Pastor Apollo Quiboloy. Gings Moments. Sigurado lang ni Duterte yan si Cubos para mahati ang boto para kay Nograles. Strategy ng mga Duterte, divide and conquer. In the end, sila pa rin ang nananatili kasi nga naging hati ang boto ng tao. Yon ang komento ni Gings, mga uh, kapatid, sa uh, laban ng Nograles. May nag-comment din na parang apektado sila at takot kay Nograles kaya uh, bumalik si Duterte at tatakbo sa pagkamayor dahil at naging busy na lang si Baste na kasalukuyang mayor ngayon. Okay, eh, ituloy muna natin si, ang tawag nila nito, Bishop Roth Cubos. Missus ito ni Bishop Rod Cubos. Lilinawin ko, hindi ito mga Katoliko.
Nag uh, nag-undergo aning pagpangalawat. Sumala sa karaan nga pagtulunan o tudlo sa dihang ma- matunaw daw ang ustyas. Kinsa may nag-ano ni ana? Pila man sa inyong hadiri nga sa dihang gipa kaon mo sa ustyas, natunaw dayon. Adito napasaylo na inyong mga sala.
No, ewan ko saan kinuha ni Pastora Roth Cubos itong sinabi niya na pag matutunaw ang ostiya sa bibig daw umano ay napatawad na ang kasalanan. No? Uh, ay dapat meron siyang batayan. Hindi lang magkakalat ng chismis. Oh. So, tuloy natin.
Pero ikumpara na to na sa Biblia, tanawa ang sulti sa Biblia, Matthew twenty-six twenty-six. Ang ato bang mga sala, uh, mahugasan ba o mapasaylo ba pinaagi sa pagpangalawat?
Una, uh, ito ang mahirap pag katulad sa sinagot natin kahapon, sila si yung born again, uh, born again na si C G David, tira ng tira sa aral ng simbahang Katoliko. Pagkatapos, di naman alam at sigurado kung iyon ba talaga ang aral. Ganito, ganito din si Pastora Roth Cubos. No? Tira ng tira, banat ng banat sa aral ng simbahang Katoliko. Pero di talaga niya pinag-aralan kung ito ba talaga ang aral ng simbahang Katoliko na kung ika'y tatanggap ng ostiya, pag matunaw ang ostiya sa bibig mo, napatawad na ang kasalanan mo. Oh. So, pero marami silang nagiging miyembro ah, dahil sa mga kwentong ito. At si uh, Pastor Rod Cubos, itong tumakbo na ah, nag-viral yung ah, kaniyang Tirada sa simbahang Katoliko, nangunguha siya sa internet, kaugnay sa, kaya sinagot natin.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.